Tell us a little bit, sir, ah. Uh, Brad, tungkol doon sa organization na Philippine Society of P H P.
Mm. Yeah, ang Philippine Society of Public Health Physicians ay uh, organisasyon ng mga doktor na uh, kinabibilangan ng mga uh, doktor na nagtatrabaho sa public health.
Mm-hmm.
Ano?
Aha.
Ito ay maaring mga nasa gobyerno, uh, both sa national, meaning sa Department of Health, or iba pang mga ahensya sa national, national government, at even sa mga local government units, ang ating mga provincial health officers, ang ating mga municipal health officers, ang mga doktor sa mga um, public health facilities.
Mm-hmm.
Kasama rin yung mga uh, doktor na nagtatrabaho sa mga non-government organizations, sa mga uh, civil society organizations, at mga community organization kung saan tinutulungan ang ating mga kababayan uh, na talagang gumanda ang kalagayang kalusugan at ang mga sistema na pangkalusugan.
Galing magsalita nung aking kabrad na si Doctor Tony, ah. <laughs> Pero Doc, ha, sabi mo kanina para sa mga doktor. Pero pwede rin bang matulungan ng grupo ninyo yung mga barangay health workers, alam nyo na, yung mga public health uh, associates, pwede bang madama yon sa tinutulungan nyo?
Tama yan, uh, Brad, ano, uh, Doctor Edwin Bien. Uh, kasama sa advokasya ng aming uh, grupo ay uh, mapalawig yung uh, mga nagpa-practice ng public health. Uh, ito ay uh, kakaiba sa mga ating kasamahang mga doktor at health professional na nasa clinical uh, practice o yung talagang tumitingin ng mga pasyente. Ang nasa public health ay uh, ito yung gumagawa ng mga programa uh, at nagmo-monitor ng mga programa at tinitignan yung uh, kabuuang pangkalusugan ng ating mga bayan at ating mga mamamayan. At kasama dyan ng iba pang mga public health workers. Tama ka, nandyan ang uh, mga barangay health workers, ang mga barangay nutrition scholars, at iba pang mga allied health professionals, ang ating mga public health nurses, ang ating mga public health dentists, at uh, iba pang mga professional na uh, katuwang natin din sa pagbibigay ng mga pampublikong um, uh, serbisyo.
Nabanggit mo yung word na pampubliko, Doc Tony, no? Ah, ano yung pagkakaiba nito? Yung kanilang job description o responsibility versus doon sa mga nasa private uh, sector?
Yeah, magandang katanungan, ano, Brad? Uh, unang-una siguro i-define natin kung sino ba yung mga health workers, ano?
Okay.
So ang mga health workers, ito yung mga uh, nagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa ating mga kababayan, sa mga pasyente o mga kliyente.
Either directly, ibig sabihin diretso nilang binibigay yung serbisyo sa mga pasyente o kliyente tulad ng mga doktor, ng mga nurse. Pwede ring indirectly, you know? At ito yung mga katuwang ng mga doktor at nurse at iba pa, uh, tulad ng mga ating mga barangay health workers, volunteers, uh, mga hospital aides or helpers, mga lab technicians, et cetera, et cetera. Maaari rin nating tignan uh, yung mga health workers kung saan nga sila nagtatrabaho, nasa pribadong sektor o nasa pampublikong sektor. Uh, alam mo ba, uh, Brad, na thirty percent lamang ng ating mga health workers ang nasa private sector at seventy percent ang nasa public sector.
Mm-hmm. Go ahead. Wow. Aha.
So ang karamihan talaga ng ating mga health workers ay nabibilang doon sa public sector.
Oh, okay. Di yung seventy percent na yan, eh may mga dinaramdam din. Uh, may text kasi dito eh. Ano daw yung mga problema o dinaramdam na kinakaharap na itong mga healthcare workers na nasa public sector?
Tama ka dyan, uh, Brad, ano, na maraming mga problema, mga challenges, mga hurdles na kinaharap. Uh, I think pareho, both the private and the public mga health workers. Uh, unang-una, uh, titignan natin yung kanilang uh, mga workload. So pagdating sa workload, alam natin na napakahirap ng gawain ng ating mga health workers.
Okay.
Ano? Sila kasi talaga yung humaharap, unang-una humaharap sa mga pasyente. So napakataas ng risk na sila ay mahawa uh, sa ating mga uh, pasyente.
Aha. Okay.
Nandyan din yung sila yung uh, nagtatrabaho hindi lamang sa maghapon, kundi sa magdamag.
Okay.
So iba yung ating oras. Uh, nandyan din, at nabanggit mo kanina, sila din o tayo din yung talagang pumupunta sa mga uh, hindi pinupuntang lugar. Tumatawid nga kamo ng bundok, ng dagat, uh, at iba pa, no?
Ilog.
So napakaraming hazards na kinakaharap yung ating mga health workers. So yun, I think, yung unang napakalaking uh, issue sa ating mga health workers. Pangalawa uh, ay of course yung uh, kanilang nakukuhang karampatang mga uh, sweldo at mga benepisyo. So um, lalong-lalo na sa public sector ay uh, uh, medyo, of course, kailangan talagang itong dagdagan uh, para uh, guro mas maganda yung maging buhay ng mga health workers, ano, at kanilang mga pamilya.
Aha. Doc Tony, alam mo, nung mga nakaraang linggo, na-imbita namin, na-interview rin namin yung head ng M M D A at tinutulungan nila yung kanilang mga M M D A personnel na may break Kapag sobrang init ng panahon.
Mm.
Eh, paano yung healthcare worker? Eh, sobrang init ng panahon. Sino ang pwedeng tumulong sa kanila o magbigay sa kanila ng break kung nasa field sila?
Tama. Uh, so kaya uh, pinapanawagan natin ito sa ating mga kababayan mismo, no? Lalong-lalo na yung mga nasa bahay. Uh, at nabanggit mo nga yung mga sinasabing nating mga uh, health workers na pumupunta sa field o yung gumagawa ng mga field work. And kadalasan dito, ito yung mga barangay health worker, barangay nutrition scholar, ang ating mga public health midwives at public health nurses. Kasama rin dyan yung ating mga doktor uh, ng mga D T T Bs o doctors to the barrios at mga municipal health officer. So para matulungan sila siguro, lalong-lalo na itong sa panahon ng ating kainitan, ano, na pag nasa field work sila ay i-welcome sila ng ating mga uh, kababayan sa kanilang mga tahanan, ano, na uh, wag itong matakot kung talagang sigurado naman ay itong mga talagang ito ay mga health workers, ano, at uh, uh, papasukin.
Alokin ng maiinom.
Correct, papasukin sa kanilang mga bahay at bigyan ng mga mainom at masisilungan, uh, masisilungan, ano.
<laughs> Oo. <laughs>
At yung siguro isa pa, yung ating mga opisyal ng ating mga gobyerno ay uh, tulungan din sila, suportahan, bigyan ng uh, mga kaukulang gamit tulad ng payong, at mas importante ay bigyan ng uh, uh, suporta pagdating for example sa transportation, pagdating sa travel expenses, para naman hindi hirap yung ating mga health workers na talagang nagbabahay-bahay, ano, ngayong init ng mainit ang panahon.
Aha. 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 I don't want to put you, uh, Doc Tony, on a spot, ha? Being a brother of yours. Uh, nabanggit mo kasi yung <laughs> expenses. Kaninang umaga, nakikinig ako na sinabi ng, uh, hindi ko alam kung ang ating Pangulo, na naibigay na raw yung ayuda, as you call it, or certain amount to those public health doctors and nurses who worked during the pandemic time. Eh, may mga ibang nagsasabi, wala naman daw natanggap. Paano kaya yan, doktor?
<laughs> Uh, totoo yan, ano, uh, Doc Edwin Bien. I mean, uh, tama ka, sabi ng ating Pangulo at ng ating Department of Health ay nakapagbigay na sila. Pero kung titignan natin yung statistika, ay nasa seventy-eight percent pa lamang hanggang ngayon ang kanilang nabibigay.
Ang, ang, o de twenty-two ang wala pa.
So, ibig sabihin, meron pang twenty-two percent na hindi nabibigyan.
Oh.
Samantalang apat na taon na itong ating <laughs> COVID, ano, simula nagkaroon ng COVID. So, uh, hindi dapat seventy-eight percent, eighty percent o ninety percent ng target dito. Sana ay one hundred percent maibigay na yung um, allowance. Ito yung sinasabing health emergency allowance ng ating mga frontline health workers.
Well, kasi sa totoo lang, Doc Tony, yung iba pumanaw na eh, hindi ba? Yung iba nahawa, yung iba dahil may uh, comorbidity ay nawala na rin. So sana nga, tama ka, matulungan sila.
So, Doktor, hingi na lang ako ng mga advice sa iyo, sa mga nakakapakinig, uh, kung papaano uh, ang role po ninyo diyan sa Philippine Society ay makikipagtulungan doon sa publiko.
Tama. At yeah. Uh, so ang Philippine Society of Public Health Physicians ay uh, nakikipagtulungan sa ating national government. Uh, ito ay sa pamamagitan ng mga partnerships ano, sa Department of Health at sa iba pang mga national agencies. Nakikipag-partner din kami sa mga local government units sa ating mga probinsya at ating mga munisipalidad hanggang even sa mga barangay upang maging katuwang yung ating mga gobernador, mayor at uh, mga uh, barangay captains ano, na mapaunlad yung kalagayang uh, kalusugan ng ating mga kababayan. Nakikipagtulungan din ang uh, aming asosasyon, ang aming society sa private sector. Uh, nandyan yung iba't ibang mga uh, private foundations at private corporations uh, na tumutulong din uh, sa advokasya ng, ng society.
Mm-hmm.
At higit sa lahat ay uh, nakikipartner din kami sa iba't ibang mga professional organizations, ano, mga kapwa, mga doktor, allied health professionals at iba pang mga uh, kasamahan natin sa sektor uh, upang uh, gumawa ng mga polisiya, uh, magrekomenda ng mga programa, mag-monitor ng uh, ginagawang mga serbisyo ng ating mga uh, ating mga kasamahan at uh, higit sa lahat ay uh, magbigay din mismo ng uh, uh, advice o even ng serbisyo uh, sa ating gobyerno at, at sa ating mga kababayan.